Ano?
Wala na sisiw mo!
Sisiw? Ano nangyari? Ano nangyari?
Alam niya sa sisiw!
Asa na? Asa yung sisiw? Asa na?
Ano sisiw?
Ako lang?
Patay!
Kawawa.
Patay! Sisiw!
Tatay?
Patay!
Ano, ilan ang ginawa mo? Binasa mo? Ha? Sino nagpatay? Pinaliguan mo?
Ano nangyari?
Tapos?
Alunod?
Nalunod?
Sino naglunod?
Saan? Saan?
Ako!
Saan?
Ba't mo nalunod?
Ah, nilunod, ah, nilunod mo?
Oo.
Ah, wala na sisiw.
Oo.
Wawa naman.
Malayo! Malayo!
Saan? Wala na. Bu Bab
Wala na kasi patay na yung sisiw. Patay na nga yung sisiw.
ah, bibili ka na lang bago. Kaya umiiyak na. Asa na sisiw? Kunin mo nga.
Ito!
Sana, kunin mo nga.
Ito!
Sana, kunin mo.
Ito!
Sana.
Ito!
Kulang.
Patay! Patay!
Lagay mo nga sa kamay mo, ganun mo nga. Sa kamay. Lang. Wawa. May sisiw. Wala na.
Mana!
O, lagay mo sa basura. Wawa. Wawa, wala siyang sisiw. Wawa, wala na sisiw. Wawa. Wawa naman. Wawa, wala sisiw.
Wala na sisiw!
Wawa. Wawa. Wawa naman, wala sisiw.
Wala na sisiw!
Wawa. O, bibili na lang tayo ulit. Bibili na lang. Huwag ka lalabas. Huwag ka lalabas, ha. Bibili na lang tayong bago, ha.